Hello guys, na dai mi diri sa Oroquieta, namasyal mi sa akong mga anak, duha ka buok. Kung gisuroy kay ron kalag pud sila. Mao ni ang kuan diri guys. Sa Oroquieta. Diri sa parking, diri sa plaza nila sa Oroquieta. Doon sa baybay. Sus, kanindot diri guys, oh. Hmm. Shh, diari mo. Ito akong mga anak. Ari mo ma? Marami diri. May mga bata aring mga gwapa. Suroy-suroy.
Uy, ulitit eh.
Oh, akong mga bata, oh. Oh, na po yung mga coins diri nang hagbong.
Well, dali ba?
Tulay-tulay are. May wishing well dire, wishing well daw. Ah, guys, oh.
Set her, set her, set me your phone. Uy, mahagbong na imong cellphone.
Ano lang wishing well.
Dito na punta sa twenty twenty-five ini. Ato tagdagat tay.
Diba? twenty twenty-five. Gabi po dire guys. Ang mga suruyan ng mga bata are. Oh. Ay sakay na ay nagkuan dire oh. May mga bata adto guys, nang gidula oh.
Dula.
Ay.
Tay, dula tatay.
Ano na? Tata sa kuan. Bay bayon.
Ta.
Aring kuan guys. Na mga bulak nga mga gipanggama. Indot kayo, klase-klase mga bulak. Oh, pa-picture mi sa akong mga bata dire. Yari mi sa doorbell. Doorbell. Oh, lantern. Akong mga bata sulod oh.
Hala, di na po dahil sunod tayo.
Ah. Amere guys, oh.
Tay, tala na po.
Dato last picture mo to. Mm.
Tay, dito na po.
Enjoy guys sila guys. Nami ring baybayon. Diri sa Boulevard sa Oroquieta.
Aha, aha.
Ani ka nindot diri sa plaza sa Oroquieta. Ang mga balon anang gipang-display sa itaas. Sibuada guys, Sibuada. Amihan na amihan. Ah, masyal kami sa Boulevard. So, ayun lamang guys. Maraming salamat.
Orak kita? Di na nga, sa P G. Oy, orak kita?
Thanks for watching. God bless.